Good news po sa mga planong kumuha ng student permit. Kasi nga po, pinaplano ni L T O, yung bagong chief po natin ng L T O na ayusin or mas pagandahin pa or pwedeng nating tanggalin or pwede nilang matanggal o alisin yung T D C na nangyayari po ngayon. Kasi alam naman natin na yung T D C po ay may presyo, may bayad po yan sa mga driving school. Nagkakahalaga po yan ng one thousand pesos or depende po yan sa mga driving school. Meron iba po is nagkakaroon ng discounted na five hundred and yung iba naman po ay one thousand pesos. At ito po ay kailangan yung dumaan sa fifteen hours na seminar. Kaya yan po ang piniplano ng ating bagong L T O na alisin yung ganitong klaseng course o yung seminar na fifteen hours. Kasi nga po is medyo mahirap. Totoo naman, mag-real talk na lang tayo na medyo mahirap naman para sa mga student or mga kukuha ng student permit na mag-seminar ng fifteen hours. Di ba sabi nga nila, eh, yung student permit mo, eh, ito po yung bago ka palang nag-aaral. Ibig sabihin, pagkakuha mo ng lisensya, saka ka palang po mag-aaral. Parang ganoon ang dating mga kaibigan natin at mga tropa natin. Kaya nga student permit. Eh, dun na sa fifteen hours is medyo matagal po. Yan. Kaya pinaplano nila na alisin. Pero sabi nga niya, titingnan muna nila doon sa legal basis, unti-unti nila paano nila maaalis yung pagkuha or yung pagtanggal po ng T D C o Theoretical Driving Course para sa pagkuha po ng mga student permit. At syempre mga kaibigan, paalala ko lang din sa, sa mga hindi po nakakaalam, pwede pong kumuha ng student permit ang sixteen years old. At yung seventeen years old naman po is pwede na po siya magkaroon ng non-professional na driver's license. Okay, so yun ang mga, mga kaibigan natin. So abang-abang po tayo sa mga bagong announcement ni L T O kung papaano at kailan matatanggal or maaalis yung T D C. Sana nga po matuloy at syempre sana mas mabilis nilang magawan po yan. Okay, so yan lang. Maraming salamat. Thank you.